Good morning po sa ating lahat, guys. Samahan niyo po ako maghimay po ng paminta or black pepper gawa ng para hindi po manglaglag ang kanyang bunga, mga bulaklak po guys. Kailangan tanggalan siya ng mga sanga-sanga na maliliit para hindi manglaglag yung bunga. Ang daming kwitibis guys. Pinapapak ako ng langgam. Ang daming langgam talaga. Mas lalo pag galing na ulan. Tapos pagkatigil ng ulan siya ang langgam ay magsiglabasan. Kagaya na rin guys, oh. Pamintang Taiwan. Pag pinabayaan mo lang siya na marami siyang mga sanga-sanga, ay manglalaglag ang kanyang bunga. Sayang din. Dito ako mag-umpisa sa baba. Itong side na ito guys, natanggalan ko na, kagaya natin, oh, wala na siyang dahon. Natanggal ko na. Kailangan siya guys masikatan ng araw yung kanyang mga bulaklak para hindi siya manglaglag. Okay na rin, tatanggalin ko ari guys.
Tapos are, oh, marami siyang mga sanga ng ano. Kasi napusaran siya guys, nasulo yung mga sanga-sanga ng dahon ng kakawate o madre kakao. Kailangang tanggalin. Diyos ko po, ang dami namang langgam. Halos pinapak na katawan ko ng langgam. Ayan. Kailangan yung mga pinagtanggalan mo guys, huwag sumabit dito. Gawa ng pag dyan nabubulok, pati yung kanyang bunga nabubulok din. Tatanggalan ko siya ng baging. Ang daming lamok, langgam. Kasi sayang ang bunga niya guys, pag hindi mo siya alagaan ng himay. Manglalaglag din yung kanyang bunga. Maingay yung ano guys, yung ano ng kawayan. Baka lalabas si ano, si Haring Malakas. Ayun din sa kabila guys ay ano yan, agbang. Tapos dito naman sa ilalim, tatanggalan na siya ng ano, ng bagin para hindi magapangan yung puno ng paminta ng bagin. Ano naman ng paghaharbis naman ng paminta guys, yearly lang siya, isang beses lang siya sa isang taon.
Pag mga ganitong buwan siya ay nagbulaklakanan. Ang harvest nito guys, mga buwan na ng Abril, Marso, Abril, ganun ang harvest na rin. Kaya isang beses lang siya sa isang taon pwedeng pakinabangan. Pero pag hindi mo naman siya inalagaan ng ayos, wala ka rin bastang makukuhang bunga. Halimbawa, pinabayaan mo siyang magapangan ng ano, ng bagin. Ang bulaklak niyan guys, manglaglag. Kagaya na rin oh. May bagin siya. Kailangan dahan-dahanin siyang tanggalin para yung kanyang bulaklak ay huwag rin masaktan. Tapos ari, tatanggal ang mga dahon para direct siyang masikatan ng araw. Yun ang gusto ng paminta. Ayan. Dito yan guys sa Batangas. Ewan ko baga sa ibang lugar parang hindi nabubuhay basta ang ano, ang paminta. Pero nang ako'y umuwi guys ng Surigao, kasi ang probinsya ko talaga ay Surigao, Mindanao. Nagdala akong binhi na rin. Eh doon, malimit na ulan. Ngayon na ano, parang nabubulok siya. Kasi parang walang inarawan doon sa Mindanao, lagi nang naulan. Yun, nabulok yung ano, paminta. Kagaya na rin guys, oh, tingnan mo. Malagong malago siya pero may mga bulaklak siya sa ilalim. Pag hindi ari tinanggal aring mga sanga na ari guys, matutuba. Matutuba ang tawag niyan. Manglalaglag yung ano, yung bulaklak. Kailangan tanggalin na yun, oh. Kailangan siyang maliwanagan. Sikatan ng araw kumbaga yung kanyang mga bulaklak. Walang nakaharang. Yan.
Ayan, maliwanag na siya guys. Natanggal ko na yung mga ano niya, mga sanga-sanga niyang maliliit na siya ang nakakanlong sa ano, siya ang nakakanlong sa mga bulaklak. Ayan, natanggal ko na. So, ayan po, nalinisan ko na. Ayan guys, medyo malawak pa yung aking paghihimayan. Naatikabo lang guys, kaya sisilong muna ako at halos kagagaling ko lang din nagkasakit na ospital. Baka mabinat po ako. Ayan po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo at maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking munting YouTube channel. Pinakita ko lang po sa inyo guys kung paano maghimay or mag-alaga ng mga paminta para sila po ay gumanda ang kanilang bunga, hindi basta manglaglag guys. So ayan po, hanggang sa muli.